Yan, muli mapagpalang araw sa inyong lahat. At magandang magandang uh, hapon. Hapon na kasi ngayon. Pumunta kami dito ay siguro mga alas siyete ng umaga. Inulit ko at ano ay maiksi. Ah, uh, ito yung aming pinutol-putol na aming isasama dyan. Oh. Dadagdagan kasi namin yung nakasalang ngayon dahil medyo uh, alanganin. Kaya idadagdag namin itong pinutol namin ngayon. Sobrang um, sakit na ng aming mga kamay, mga ka-idol, dahil puro labtok na sa pagputol-putol nitong mga kahoy na ito. Ito yung mga kustaneras na yung mga sabi lang eh, mga reject-reject yung mga balat na ng kahoy, ng nyog. Kaso sobrang kapal pa rin yung iba, kaya nga kami nahirapan ng pagputol dahil sobrang kapal pa, kaya ang aming mga kamay ay nagkandalabtok-labtok na. Ayan, meron meron naghahakot ng ng mga pinawersong uh, kukulamber. Ayan oh. Hinahakot nila sa kabayo. Ah, nakakatuwa naman yung kabayo dahil ayan oh, sobrang bigat nung, kahit sobrang dami nung karga. Ayan, kayang-kaya pa rin nung kabayo oh, ayan. Ayan, oh, palalakarin siguro nung nagkakarga. Ayan, medyo alanganin kasi itong aming itong aming isinalang. Kaya dadagdagan namin na rin. Pero wala ba kayong napapansin? Kami ay todo trabahong dalawa. Ayan. Pero merong nagpapasarap sa buhay dun. <laughs> Ayun. <laughs> Siya daw ay magpapahinga muna dahil siya sobrang pagod na, puro labtok na daw yung kanyang kamay. Ayan, isa pa rin niya sa Four Marias. Ayan, napakaganda ng kalagayan niya dyan. Ah, siya daw muna ay mamamahinga dahil siya napapagod ng sobra. <laughs> Pinakita na sa amin yung kamay, puro labtok na. At saka yung isang yan, kanina pa rin reklamo na reklamo na puro labtok na yung kanyang kanyang kamay. Ay, biruin naman naman guys, o napakarami na ng aming pinutol. Ayan, o isinalang na namin yan. Tapos are, uh, idadagdag namin. Kaso pagka yung sobrang dami na talaga, ay ibubukod na namin yung iba din eh. Baka naman masobrahan ng laki, mahirapan kami ng pagtahob at pag nagbutas, itarantahan na kami ng pagtahob.
Ayan, sawa, sawa dito mga ka-idol ng ulingin basta masipag ka lang. Talagang napakarami ng ulingin. At alam nyo ba guys na napakaganda ng uling nitong ganitong mga costaneras. Ah, sabi lang eh halos daigin ang mga sipres sa ganda ng uling na re. Kaya kahit medyo mahirap ay kami ay nagtsatsaga ng pag-uling din eh. At mm, pagkakataon na, dahil ito medyo hindi kalayuan dun sa aming uh, mga tinitirhang bahay. Siguro paglalakarin lang mga fifteen minutos lang siguro ay andun na kami. Kaya sinasamantala na namin ang pag-uling habang meron pa kaming ulingin dahil pag naubos na ito ay wala na kami pag-uulingan. Dati sa Pugo kami nag-uuling kaso uh, tinubos na yun dun sa aming kapatid kaya kami hindi na dun umaahon. Kaya sinamantala na namin nung, nung marinig namin dito na may nagpa-power saw, ay kakilala kasi namin yung nag-aalaga dito. Kaya kami ay nakahingi dito ng ulingin. Siguro kung hindi rin namin kakilala o naging kaibigan yung, yung namamahala nito ay hindi rin kami dito makakapag-uling. Ah, ayan, para hindi na masyadong humaba, tayo ay magpapa, pansamantala na ulit na magpapaalam dahil baka mag parang guhong na naman <laughs> ng, ng power saw yung nagpa-power saw dyan ay grabe, sobra ang ingay. Masakit, masakit na sa tainga, sa ulo. Kaya siguro ayun no, na, narindi na kaya ayun nagpahinga na yung isa sa Four Marias. Tanggal na lahat ng tutuloy namin sa rindi ng dalawa-dalawang nagpa-power saw din eh. Ah, ayan. Muli, magandang magandang hapon na lang sa inyong lahat mga ka-idol. Ah, thank you, thank you so much po doon sa mga uh, patuloy na sumusuporta sa amin. Sana huwag kayong magsawa na panoorin ang aming mga simpleng video. At malaki po ang naitulong nito sa amin mga ka-idol. Ah, sa aming mga kamag-anakan dyan, mga kaibigan, mga sabi lang ay mga friends namin dito sa sa YouTube at sa Facebook. Patuloy at patuloy sana po kayong sumuporta sa amin. Uh, Diyos na po ang bahalang gumanti sa mga pagsuporta ninyo sa amin dito sa aming munting channel. Ayan, magandang magandang hapon na lang pong muli at God bless and love you all.